Hello po, good evening sa inyong lahat yan. Tayo po ngayon ay maggagata ng puso ng saging. Ito po ay hiniwa ko na at pinigaan. So ito po yung kanyang blossom, banana blossom at banana heart blossom. At ito po ang ating saluyot. Igigisa po natin sa bawang at sibuyas. So ang ilalahok po natin ay, ano nga ba to? Seafoods. Ayan, at lalagyan po natin, ito po ang ating gata. So start po tayo sa ating pagluluto. Ayan. So, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. This is Lory's Kitchen. Lagay po tayo ng mantika para panggisa. Ayan. So, medyo dito ako na sa malaking kawali natin. Ayan. Lagay ko po yung ating pinitpit na bawang. Dalawa lang siya. 2 cloves lang. At with onions. Actually, ang onions ko, kalahati <laughs> lang yan. Ayan. Kalahating onions lang siya. Okay na siya. Ayan. Para sa akin. Kasi konti lang naman yung ating lulutuin. So, ilagay ko na po yung ating, ating puso ng saging. Ito ay puso ng saba, doon sa ating garden na yung natumba na saba, yung nabali ang puno. Yun. Pahina ang kanyang apoy. Pwede rin na hindi na igisa, pwede rin diretso na. Gata na lang, okay din. Pero ang sa akin, gisa ko lang siya para magkaroon ng ano yung bawang at sibuyas. Ayan. So, takpan ko po siya.
Iluto natin ng kaunti ng 3 minutes lang. So, ayan. Check natin. Ayan. Ilagay ko po itong banana flower, banana blossom. So, sa ganito, lagyan ko na po siya ng patis na kaunti. Ayan, lagyan natin ng patis. Yung ano lang, tansya lang. <laughs> Para ano. At lagyan ko na rin po siya ng black pepper. At magic sarap. Habang niluluto natin, lagyan natin ng pangpalasa na. Optional lang naman po yung magic sarap. Depende po yun sa inyo. At sunod po natin ang gata. Ayan. So, dagdagan po natin siya ng water. So, ilagay ko na po itong siling haba at ang ating pangsahog na So, ayan. Ito po ay talaba. Talaba po siya. So, takpan po natin. Ayan. Check po natin. Oops. Ayan. Ang liliit na ng tahong. Check ko nga. Ayan. Yummy. So, ayan, ilagay na po natin ang ating saluyot. Saluyot. Parang kulang ang ating sabaw. So, dagdagan pa kaya natin. Pero okay na rin yan. Hindi naman kailangan, madami talaga ang sabaw.
Sarap, sarap. Dagdagan ko po ang tubig. Nagdagdag ako ng tubig kasi baka So, ayan na. Ready to serve na to. Sarap. Dagdagan ko lang siya ng ano, ng hot sauce. At saka oyster. Oyster sauce. Oyster kasi ang ating sahog. Talaba. Talaba. So, ilagay na po natin siya sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating ginataang puso ng saging sa talaba. Ayan, sahog natin ay talaba. Ayan. Thank you so much and God bless po. Kain na po tayo. This is Lory's Kitchen. Thank you sa pagdalo niyo sa aking premiere for tonight. Salamat. Bye-bye at kain na po tayo. Simpleng gulay sa aking kusina. Ginataang puso ng saging with talaba. Bye!